Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na muli ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali at mainit na rin yung oil. Kaya let's start. Una nating igisa ay garlic. And then, isunod na rin natin ang onion. Yan. And then, ito, bagoong. Yan. Yan, haluin lang natin. Actually guys, meron na ako ditong nilutong menudo yan, oh. Pero kung nag-crave ako sa bagoong, nagluluto ako ngayon ng bagoong. Guys, matapos natin lutuin ang bagoong, ilalagay ko naman itong mga okra. Yan. Yan, haluin lang natin.
Wow, yummy! And then, maglalagay rin ako dito ng siling berde. Yan. Wow, amoy pa lang. Nakakagutom na guys. Ito na guys ang finished product ng aking binagoongan, spicy binagoongan with okra. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yeah, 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 yummy! Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan, meron tayo ditong binagoongang okra. Yan, tapos menudo. Kaunting menudo and kaunting rice din. Kain. Yummy. Guys, maganda yung pagkakaluto ko dun sa okra kasi crunchy siya.
Guys, yung last video ko nga pala, yung sabi ko doon, ano, hindi maganda yung pakiramdam ko. Ngayon guys, okay naman na ako. Sakit ah. Nakagat ko yung bibig ko guys. May nakaalala yata.
Huwag pagulo sila. Ay, papaluin.
Yan guys, ubusin ko na lang tong okra. Yummy. Guys, ang iniinom ko ngayon ay pineapple juice. Yan. Yan. Mas makakabuti ito para sa ano, sa katawan ko. Kasi kung nanggaling ako sa trangkaso, yan. Okay, itong pineapple juice ang inumin natin. Yan guys, at dahil tapos na ako kumain, dito ko na lang i-end tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone, and God bless to us. Happy Friday!